Sa kabila ng murang halaga, tiniyak ng Agriculture Department na maganda at masarap ang kalidad ng kanilang ibinebentang bigas sa Program 29. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Nakakamura kami sa aming pang-araw-araw na pagkain.
Dream come true para kay Aling Wilma Zapanta ang bumulaga sa kanya sa Kadiwa Store sa Barangay Fortune, Marikina. Ang bigas na nag-uunahan sa pagtaas ng presyo, 29 pesos dito.
Kaya salamat sa Kadiwa Center.
Paano ka ba naman hindi magpapasalamat? Tone-toneladang 29 pesos na bigas ang ibinagsak dito sa kanilang multipurpose hall. Single parents, persons with disabilities, 4Ps at senior citizens na tuwang-tuwa tulad ni Mang Alan na di naiwasang ikumpara ang bentahan ng bigas sa labas.
Malaking bagay talaga kasi pag bibili ka sa labas ay makakatipid ka din maski papaano eh.
Ngayong araw, 9 na Kadiwa store sa Metro Manila at Bulacan ang nalagyan ng 29 pesos na bigas. Bukod sa bigas, may mga gulay din at iba pang mga bilihin. Kaya maaga pa lang, mahaba ng pila sa mga Kadiwa stores. Sabi ng Department of Agriculture, trial pa lang ito para mas mapaayos ang magiging sistema kung gagawin na sa buong bansa.
Large-scale trial na makita yung mga requests, challenges, and issues sa supply, sa logistics, at sa maraming bagay. So ano yan, kasama rin sa pagtingin ng kagawaran ngayon, paano yung improvement natin sa mga susunod na araw.
Makakaasa raw na hindi mapapahiya ang gobyerno sa bigas na ito. May rason daw kung bakit tinawag itong Quality P29 Rice.
Maganda yung quality ng bigas, mabango at saka masarap kainin.
Pansin ng DA na bigas ang numero unong dinarayo sa mga Kadiwa stores. Siguraduhin lang na dala ang ID at reusable bags. Paalala rin ng DA na huwag abusuhin ang supply para mapagbigyan ng lahat. Kaya si nanay, hirap mang magsalita. Todo pasalamat pa rin sa Pangulo.
Maraming salamat po sa Pangulo at saka sa mayor ng Marikina.
Ito will be sustained hanggang matapos yung administration na ito at gusto natin ito mas matagal pa, siguro sa lalong mas mahabang panahon.
Pinag-aaralan na rin ng DA na gawin itong available sa lahat bukod sa vulnerable sector. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.